So yun mga kamarupok, for today's video, ayan, pupuntahan natin si Madam Precious sa kanilang bahay para makuha natin yung pinagmamalaki niyang yema cake na napakasarap daw para matikman din natin at tuloy mabisita na rin natin ang ating kaibigan. Ayan, ayan. So Madam Precious, antay mo ako dyan. Kita-kits tayo mamaya. Let's go! So yun mga kamarupok, malapit na tayo sa kanila. Malapit na tayo, papasok na tayo sa kanila. Dito lang yan sa Uncle John's. Uncle John's tayo. Ayan, dito na ako papasok sa kanila. Tao po. Pwede po kay Precious.
Hey!
Yun, ah. Dilim. What's up, guys?
Umorder na naman!
Ayan, oh.
RMN TV, guys.
Oo.
RMN ng dalawa.
Ayan na, oh, si Madam Precious, oh.
Eh!
Hey, kumusta?
Cake! Ano yan? Vlog ba yan?
Yes, syempre.
Si ano, RMN.
Kumusta na? Balita ko, marami ka ng event, ah.
Wow! Maraming event ka dyan.
<laughs> Uy, nakikita ko to kung saan saan.
Marami. Ayan. Magtinda tayo ng maraming, maraming yema cake.
Oo nga. Sige, sige.
Yan.
Ah, Ano, pwede ba delivery to? Ayun oh.
Delivery ng ano?
Ito, pag nagpapadeliver ka. Eh.
Pagka dadaan lang ako sa kanila, syempre.
Oh.
Syempre, alam mo naman, sayang din yung gas.
Uy.
Dami nagpapaano, kaso lang malayo. Tapos isa, dalawa, di ba? O, alam nyo na guys, dapat kapag ano, Oh, sige.
Ayan. Sige, anyayahan mo sila.
Guys, sa mga order, pumunta lang kayo dito sa bahay. Tingnan nyo si RMN. Nagpunta pa dito, di ba?
Siyempre, dinayo kita.
Pwede kayo pumunta dito. Welcome na welcome kayo dito, guys.
Oo, siyempre.
Kaya naman, sa mga order, punta lang kayo dito.
Ganyan kakalakas sa akin.
Yes!
Dadayuin talaga kita, siyempre. Ayan. So yun guys, nandito na tayo sa bahay at titikman na natin Yema cake ni Precious. So let's go, tikman na natin. So yun guys, ito na yung Yema cake. So yun guys, dito na yung Yema cake ni Precious. Yun. Aba, talaga lang, may kasama pang sticker. O yun oh. Precious Motovlog. Ayan, thank you idol oh. Kakulay nung thermos namin oh. Yan. Yung mga gustong order guys, ito po yung kanyang ano, pangalan no. Yema Cake by Rihano Sweet Corner. Yan.
Ihan.
Yan, nabuksan na natin. Ayan at tingin pa lang masarap na ah. Yema cake na talaga. Mumot yung gatas. Siyempre ilalagay natin dito. Pangalan pa lang, masarap na. Yan. So yun guys, titikman na natin. I-rate natin kung ano, gaano kasarap yung Yema cake ni Precious. Tamis. Sarap. So guys, umorder na kayo. Napakasarap. Lasang-lasa mo yung yema at saka gatas. Yan, PM nyo lang si Precious. Sarap talaga. Tikman mo, ma.
Batuta!
So yun guys, yung mga gustong umorder guys, PM nyo lang si Precious. Ayan, yun lang. Maraming maraming salamat, Precious Motovlog. Ayun!